Sa video na to, makikipagpatentero tayo bago natin matikman ang espesyal na pulutan na ihahain namin sa inyo, mga ka-P G.
Ayos na! Pumapalag na siya.
Ito ang pabo o yung tinatawag natin turkey.
Tara na, tanga! Go ka na nga habol tayo.
Samahan niyo ako sa pag-prepare, pagluto, sa pagkain at syempre sa pagwalwal kasama ang mga certified ka-P G natin sa San Miguel, Bulacan. Kaya tara na't mabusog, malasing at mag-enjoy sa buhay. Ito ang pulutan serye ng Sambayanang Walwalero. Patay gutom ka ba? Byaheng P G na!
Ang biyahe natin ay papunta sa bayan ng San Miguel, lalawigan ng Bulacan. Ito ang pinakadulong bayan bago mag-Nueva Ecija at aabot ng mga seventy kilometers ang travel from Manila.
Mga ka-P G, kasama natin si Kuya Jay ngayon ha. Certified P G ni San Miguel, Bulacan. Tutulungan niya tayo ngayon sa paghuli, sa pagkatay at pagluto nitong turkey o pabo. Ano yung something special dito sa pabo na to?
Ah, kasi ang pabo, madalang siyang ano, iluto dito sa San Miguel kasi pagka may mga pagka may mga okasyon lang siya kasi talagang napakasarap ng lasa niya.
Ah, bira, no? Hmm.
Lalo na kung lulutuin mo siya ng lechon or ano, adobo sa gata.
Wow, parang exciting yan ha.
Mm.
Oh, ano, mga ka-P G, ano pa inaantay natin? Punta na natin yung mga pabo, Kuya Jay.
Tara.
By the way, ano ba sasakyan natin, Kuya Jay?
Ay, yung kolong-kolong.
Kolong-kolong, o mga ka-P G, tara, sulong sa kolong-kolong, let's go!
Everybody in the front, front, front. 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 Everybody, everybody, round, round, round.
Kuya Jay, malapit na ba tayo sa pabo?
Malapit na, dito lang yan.
Ah, ito!
Oo.
Ay, grabe pala, no? Oh, ay, yun ba yung kakausapin natin ngayon?
Ah, yeah. Si Kuya Ariel.
Kuya Ari, ang pangalan ko? Kuya Ariel?
Oo.
Kabisado ko agad eh, no? <laughs> Oh, ayan ha. Asa kaya yung mga pabo natin dito? Kuya Ariel!
Tanong natin kay Kuya Ariel.
Hello po, bossing. Marky po. Oh, ayan ha. Gandang tanghali po, nandito tayo ngayon ha.
Sa ano ha, pabuhan ni Kuya Ariel ha. Kuya Ariel, saan po ba yung mga pabo natin? Nasaan ang mga pabo?
Dito, dito natin.
Ay, yun, ayun sila.
Ayun yung mga pabo sila.
Paano po kaya natin sila mapapalapit, Kuya Ariel?
Ay, sisipulan natin sila.
Sisipulan! Oh, talaga? Tignan natin ito mga ka-P G, sobrang solid ha. Sipol lang daw.
May pagkain naman pala.
Ay, ayan. Ay, ang galing mga ka-P G, solid nga oh. Grabe. Kuya Ariel, paano nyo sila ginawa ng sipol lang sumusunod sa inyo?
Ay, bata pa lang kasi, sinisipulan na yan.
Kuya Ariel, alin po dito yung hulihin namin? Ito, ito, ito. O mga ka-P G, manghuhuli tayo ng pabo ha. Hindi ko alam pero uh, subukan natin. Nakabahan ako pre! Ayoko! Kailangan ko ng sipol ni ano, ni Kuya Ariel. Kuya Ariel, sipol!
O di ba?
Tignan mo, umangat na yung mga balahibo pre. Ibig sabihin, galit na sila mga tropa.
Yun. Nagugulat ka eh. Ay, may aso kuya.
Okay na ako, nakakuha na ako pre. Ang galing ko. Oh, kaya mo yan? Kaya mo yan? Tagal. Kaya mo yan? <laughs> Ayos na. Pumapalag na siya. Ka-P G. O, paano? Ito yung lilitsunin natin ha, ka-P G ha. Lechon, let's go!
Bilis! Dapat lumalayo ka!
Tingnan mo, sumusugod na tayo. Tara na, tanga. Gugo na nga habol talaga. Hindi, hindi, hindi. Kausap na namin si Kuya Ariel.
Nagagalit, tatali na lang.
Kausap na namin.
Nagagalit yun!
Paalam na kayo, paalam na kayo.
Nagagalit!
Grabe mga ka-P G, sinusugod ako nun, no? Pakiramdam ko, best friend nito yun, mga ka-P G. Si Ariel, best friend nito yan, ha? Nabol kami, mga ka-P G. Tingnan mo, pinagpawisan ako, grabe.
Eh, talagang kilala siya, no?
Ay, sa'yo yun, yung dalawa sumugod sa akin, pre, oh.
Susundan niya, no?
Sinusundan talaga, ano?
Tutulo, tutulungan.
Oo, ano. Ayun na, hinahanap po.
Tama na kayo.
Nako, nawala na. Wala na yung kapatid.
Pag itong dalawang to sumunod pa din sa amin, apat na pabo na iuuwi namin.
Wala na yung kapatid.
<laughs>
Hinuli na. Tulungan niyo. Tulungan niyo. Tulungan niyo yung kapatid.
Pagdating ng bahay, agad naming inihanda ang mga gagamitin sa lulutuin naming pulutan ngayon. Una, kailangan muna nating magpakulo ng tubig para sa pagbabalahibo ng ating pabo. Habang inaantay itong kumulo, hiniwa na namin ang mga sangkap ng lechon at adobo sa gata. Nang uminit na ang tubig, kinatay na ni J R ang pabo at binabad ko na ito sa kaldero para mas madali nang mabalahibuhan. Pagkatapos ay hihiwain na ito sa maliliit na piraso. Ihanda naman natin ang ipapalaman sa ating lechon pabo. Maglagay ng luya, sibuyas, bawang, sangkaterbang sili, toyo, at kalamansi. Tsaka ito haluin para maglabo-labo na ang mga lasa. Ituhog ang pabo sa kawayan at italing mabuti sa paanan at bandang leeg nito. Pwede na nating ilagay sa loob ng pabo ang palaman na tinimpla natin kanina. Siguraduhin nakasiksik lahat ito sa loob. Lagyan na din natin ng tanglad para maging mabango ang ating lechon. Ipahid ang natirang toyo sa buong katawan ng pabo para mas manuot ang lasa sa balat. Ready na ang pabo para ilechon. Pahiran lang natin ito ng toyo na may kalamansi para hindi ito mag-dry at para mas maging malasa ang balat. Umpisahan naman natin ang adobo sa gata. Maglagay ng mantika, bawang, sibuyas, dahon ng laurel, at ilagay ang ating hiniwang pabo. Sangkutsahing mabuti at lagyan ng paminta. Pwede na natin lagyan ng toyo.
oyster sauce, at haluing mabuti.
Mga ka-P G, sa panahon ngayon, lahat instant na. Ngayon, gagawa tayo ng adobo sa gata. So, kailangan natin ng gata. Pero, hindi tayo gagamit ng instant. Ang kailangan natin ngayon, nyog. Ngayon, mga ka-P G, magbibiyak tayo ng nyog at magkukudkod para magkaroon ng gata.
Pagkatapos na magataan ng nyog, pwede na itong ilagay sa kawali. Haluin at hayaang kumulo hanggang sa ito ay magmantika. Lagyan na rin natin ng siling maanghang para sa mas maganang inuman.
O syempre, mga ano ha, mga ka-P G, eto na, pinakaantay natin, pulutan serye. Kasama natin si Ka-P G J R at si Ka-P G Boyet. O ha, o paano? Tagay muna tayo mga kapatid ha, mga ka-P G ha, o. Tagay, tagay, tagay muna tayo, pre. O, pare, o. Tagay tayo dyan, shot, shot, shot.
Shot na tayo, shot.
O paano? Tikman na natin to, ano ba una natin, Ryan? Ano ba pinaka-recommendable mo dito, ano, Kuya J R?
Adobo sa gata.
Eto, adobo sa gata. O mga ka-P G ha, kamayin natin. Uy, kain ka, kuya, ano, Kuya Boyet, oh. Kuya J R, kain tayo dyan, ha? Hmm. Nakakuha ko ata, ano to? Liver ata, ay ano, tawag dito, balon-balunan ba to?
Uy! Uy, malasa siya ha, mga ano, mga ka-P G ha. Solid ha.
Ang sarap.
Solid yung adobo sa gata. Actually, first time kong kumain nito. Sarap, mga ka-P G. Tikman nyo, pabo. Pabo sa adobo sa gata, ha? Mm. Tsaka malambot yung karne niya. Malambot, no? Ganito ba talaga yung luto dito? So, ito yung parang two best seller ba dito?
Mm.
Kuya Boyet, lasing na anta si Kuya Boyet. <laughs> Okay ka pa ba, Kuya Boyet? O, ito ha. So, tabi ko muna ito, mga ano, ka-P G ha. Mga ka-P G, titikman naman natin ngayon ang pterodactyl, mga kapatid ha.
Pabo.
Lechong pabo naman, mga, mga ka-P G ha.
Lechong pabo.
Tikman natin ngayon. Actually, ito yung parang ano eh. Ano ba pinakamasarap na part dito?
Yung balat.
Ito, balat muna tayo. Mm. Oh, masarap yung balat niya ha. Parang ano, nakatikim na ba yun ng parang Peking duck?
Goods na goods. Oo.
May original kasi, tsaka Peking duck. Yung Peking duck masarap. <laughs> Pero masarap siya ha. Hindi ko in-expect na yung pabo. Kala ko kasi yung karne ng pabo is makunat. Usually kasi mga ka-P G, yung mga nakikita kong kinakatay na ganito, makukunat yung karne. Pero ito solid oh. Mm.
Solid na solid na.
Tsaka mabango siya, no? Sino ba gumawa nito? Ikaw din ba, Kuya J R?
Oo, ako rin.
Sarap, no? Parang may tanglad. May naamoy akong tanglad dito.
Hmm, may tanglad dyan sa loob.
Meron ba? So, pinasok mo yung ano, ano, tanglad sa loob, no? Grabe, solid, no? Mga ka-P G, napakasarap pala ng pabo. Uh, worth the wait, mga ka-P G. Worth the wait. As in, solid. Grabe, pero parang ano lang to, tingnan mo. Parang paa ng dinosaur, mga ka-P G. Ang sarap. Mga ano ha? Mga taga San Miguel, Bulacan, approve ang inyong pabo. Solid. O mga ka-P G, baka meron kayong alam na ganito ha, special na pulutan na tingin nyo, gusto nyo sa amin ipatry or hindi pa namin nasusubukan. Message nyo lang kami at malay nyo, yung lugar nyo naman ang aming susugurin. <gasps> Grabe, ang sarap ng pabo. Grabe yung experience na binigay nyo sa akin. Maraming salamat una dito sa dalawang certified ka-P G natin.
P G J R, and P G Kuya Boyet. Alright, sa lahat po ng mga nanonood at viewers natin, maraming maraming salamat din po. Don't forget to subscribe and syempre, share nyo na rin tong video natin sa ating Facebook page at ating YouTube. Ako po muli si Marcky Broñoso. Patay gutom ka ba? Biyaheng P G na!
Biyaheng P G na!
Woo! Okay, let's go! Mm. Oy, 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 oy.